Kinilala ng PhilHealth Regional Office three B ang lokal na pamahalaang bayan ng Rizal dito sa Nueva Ecija na may highest group enrollment sa ginanap na pagbibigay parangal nitong ika twenty-nine ng Nobyembre twenty twenty-four sa Subic, Zambales. Ang pagkilalang ito ay dahil sa magandang gawin ng L G U ng Rizal na bigyan at protektahan ng karampatang benepisyo sa pamamagitan ng PhilHealth maging job order man na empleyado ng munisipyo at ito'y una sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni Mayor Trina Andres sa PhilHealth sa pagkilalang ito at uh, sinabing makakaasa pa ang lahat na tuloy-tuloy pa rin anya ang suporta ng lokal na pamahalaan sa lahat ng mga kawani nito, lalong-lalo na sa aspeto ng kalusugan. Naniniwala anya siya na kung uh, nakararamdam ng seguridad ang mga kawani ay mas lalo daw nilang paghuhusayin at pagbubutihin ang pagbibigay serbisyo sa kanilang mga kababayan. Muli na namang nagdulot ng makabuluhang resulta ang intelligence-driven operations ng NEPPO laban sa iligal na droga na humantong sa pagkakasamsam ng mahigit sa tatlong daang libong pisong halaga ng iligal na droga dito sa Gapan City, Nueva Ecija. Sa ulat ng pulisya ng Gapan, kanilang idinitalye na nagsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang kanilang tropa sa barangay Malimba, Gapan City. Dakong alas onse kinse ng umaga kamakailan na nagresulta sa pagkahuli kay alias Nani na nakatala bilang isang H V I o High Value Individual kasama ang dalawa pa nitong kasamahan. Nakuha ng mga operatiba sa tatlo ang humigit kumulang sa limampu't tatlong gramo ng shabu na may halagang aabot sa three hundred sixty thousand four hundred pesos. Nasa kustodya na ngayon ng Gapan City Police Station ang mga suspek. Maharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang mga suspek. Habang pinuri ni Nueva Ecija Provincial Director Colonel Ferdinand Hermino ang kanyang mga tauhan dahil sa kanilang hindi natitinag na pangako at inulit ang dedikasyon ng NEPPO sa pagsugpo sa ilegal na droga. Nagsagawa kamakailan ng dalawang araw na Mechanization Roadshow ang Department of Agriculture, ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech sa pakikipagtulungan ng Korea Agricultural Machinery Industry Cooperative o KAMICO at ng lokal na pamahalaan ng Cabanatuan nitong November twenty-nine, thirty, twenty twenty-four.
May temang Gitnang Luzon, Sentro ng Mekanisasyon, ipinakita ng kaganapan ang pinakabagong mga pagsulong sa mekanisasyon ng agrikultura at mga makabagong kasanayan sa pagsasaka. Kapansin-pansing iginawad ng PhilMech ang dalawang four-wheel drive tractors sa mga local government unit ng Laur at Cabanatuan City na nagkakahalaga ng four point four million pesos sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E P Mechanization Program. Itinampok din sa roadshow ang mga libreng seminar at demonstrasyon ng teknolohiya na naglalayong turuan ang mga magsasaka tungkol sa mga makabagong pamamaraan ng agrikultura. Bukod pa rito, ang mga Kadiwa pop-up store ay itinayo sa kaganapan upang magbigay ng abot-kayang mga gulay at produkto ng direkta mula sa mga lokal na magsasaka ng Nueva Ecija. Kabilang sa mga dumalo na dignitaryo sina Usec Jerome V. Oliveros, Asec Arnel V. De Mesa, PhilMech Director three Joel V. Dator, Regional Executive Director Eduardo L. Lapus ng D A R F O three, Kamico Chairman Shin Hil Kim, Kamico Country Representative Philip Kim, at Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara.